Hay nako, grabe ang mga kaguluhang naganap nung sinama natin ang mga puppies sa mga adults. Dahil nga po it's been a week since nung nag-graduate ang ating mga puppies sa kanilang vaccine, pwede na po sila maglaro at boom, nabangga agad ang isa. Anyways, isasama nga po natin sila ngayon sa mga male adults. Grabe nga ang pagsalubong paglabas pa lang, kaya naman itong isa ay nag-superman na para makalabas. Paglabas pa lang po kanya-kanya ng kaguluhan dahil nga first time lang sila magkasama-sama. Eto nga si Rocky, inuna ng kulit-kulitin yung ama niyang si Hercules. Nung una naman ay busy pa ang mga puppies natin pag-aamoy-amoy sa sahig dahil nga naninibago pa sila. At hindi pa nga nila masyadong pinapansin ang kanilang mga kuya-kuya.
Siguro
Siguro nga ay talaga inaamoy nila yung mga wiwi-wiwi dito ng kanilang mga kuya at ate. At syempre, kinikilala din nga nila itong lugar. Pero maya-maya pa nga po ay nag-umpisa na ang rambulan.
Oh no!
Nung nagkapansinan na nga po sila ay doon na nag-umpisa ang mga kanya-kanyang kaguluhan at pagngangat-ngatan. Nag-umpisa nga lang po yan sa mga pasimpleng habul-habulan na ganyan gaya ng ginagawa ni na Bordags. At panoorin niyo po kung paano mag-evolve ang paghabulan sa pagkakagatan. Grabe naman talaga. Eto mga baby pa nga nung una ang nambubuli at una nilang binuli itong kanilang Kuya Leon. Pagtulungan ba naman kasi, eh halos mas malaki sila kaysa sa kuya nila. After nun, ito na nga be, bumibira-bira na ang ating Kelvin. At mapapansin nyo nga po sa video na to na madalas talaga ay si Bordags or si Ranger ang kanyang kursunada. Si Hercules naman ay na-culture shock, ganun daw pala talaga kagulo kapag may kasamang maliliit. Eh kasi naman kapag sila-sila lang wala talagang kaguluhan. Kasi nga si Kelvin wala naman siya makulit dahil hindi naman nakikipaglaro masyado sa kanya si Juno, si Dos at si Leon. At mas lalong hindi naman siya lalaruin ng kanyang daddy Hercules, kaya ngayon talagang pandali siya pangungulit dito sa ating mga puppies. At alam niyo po ba, kahit mas malaki pa kaysa sa kanya yung mga puppies natin ay talagang talo po niya. Eto nga't muntik na niyang ma-K O ang ating Bordags, kawawa naman nung tumingin, akala mo walang nangyari. Pailaliman ba naman kasi itong si Bordags, yan tuloy nagsumbong sa kanyang mama. Kawawa naman siya, napakalaki pero talong-talo ni Kelvin. At kung saan nga pupunta itong si Bordags, ay talagang habol din ni Kelvin ng malala. Nung iniwan naman si Bordags, dito naman siya lumipat kay Rocky. Talagang matindi ang kakulitan sa buhay. At simula nga po nun, kahit todo saway na kami ay talagang hindi tumitigil ang ating Kelvin. Ini-enjoy niya yung moment. Kala mo kumakagat lang ng fried chicken. Habang si Hercules naman tumago na sa ibabaw kasi ayaw niya makasali sa kaguluhan. Inukit-ukit nga siya ng anak niya at inaamoy-amoy siya. Talaga ba namang itaas pa yung paa para mas maamoy? Habang itong mag-ama ay nananatiling kalmado, ay grabe ang mga nangyayari dito sa kabilang side. Tuloy po at walang tigil ang ngatngatan at pambubuli. Siguro nga kung araw-araw mangyayari to, kung araw-araw na nga silang lalabas, ay grabe ang pagod ng tagabantay. Hindi rin naman kasi talaga madaling magsaway, lalo na nga pag si Kelvin ang sasawayin. Feel ko rin ay mamamaos ang tagabantay kakasaway.
Anyways, napansin namin na kapag mga female ang lumalabas, mostly ay mga kulay red. Mas marami po kasi talaga ang ating female na red or copper. At napansin nga po namin dito sa ating mga males, mas marami ang itim. Madami na pala tayo ditong uling. Maya-maya pa medyo humupa na nga po ang pagngangat-ngatan kasi medyo napagod na rin po talaga itong mga to.
To.
Although mayat maya meron pa konti-konting nagkukulitan, hindi na gaya ng kanina na talagang napakatindi kaliwat kanan, left and right. Ngayon naman medyo kalmado na nga po sila kasi medyo pagod na at meron naman po silang ibang na-discover. Wala nga iba nakaka-discover nito, eto lang si Rocky talaga kasi nung umakyat siya, mapapansin nyo biglang umibo-ibo na yung malunggay. Yun naman pala be ay nilalafang na niya ang malunggay, nagmerienda na siya ng kanya. Kaya naman kumuha na si Kuya Sermer niya ng malunggay at tinanggal-tanggal lang niya yung mga bulok-bulok na dahon tapos ipinamigay nga sa kanila. Syempre, pagod na pagod yung mga paglalaro kaya ayan talagang eating time naman ang sunod. Pero malaloka talaga kayo mga mare kasi habang itong mga to ay busy dito sa panghihingi sa Kuya Sermer nila, itong si Rocky ay talagang mas gustong kumuha siya ng kanya mula sa puno. Gusto niya talaga yung freshly picked kaya kita niyo talagang hindi siya bumababa dyan kahit medyo hirap siyang abutin. Naging pwesto na nga talaga niya na talagang todo ngat-ngat siya dyan sa malunggay na yan, halos maubos na niya. Etong iba naman talaga nag-aabang lang ng bigay ni Kuya Sermer kasi nga hindi sila marunong kumuha sa puno. Si Rocky parang gusto nang iuwi talaga tong puno. Grabe na ang pagkaakyat niya dito, maabot lang. At ang dami nga po nagtatry na gumaya sa kanya. Talagang tinatry din nila ngat-ngatin pero di nila carry. Iba talaga ang Rocky. Kaya naman kahit nakikiakyat ay talagang ikinuha na rin ulit sila ng Kuya Sermer niya para di naman sila mahirapan. Dito naman napalo si Hercules kasi naman inuukit niya si Juno. O diba? Akala niyo talaga hindi namin napapalo si Hercules pero mas madalas po siyang mapalo talaga. Itong mga to naman talagang tuloy ang pagkain at kung anong-anong halaman na nga po ang mga pinagkakakain. Siksik, maigi nga po sila dyan sa sunflower na yan kahit nakaharang na pandali pa. At dahil sobra na nga po ang kalokohan ay pinapasok na po sila at grabe naman ang kaguluhan dito sa loob nung pinapasok sila. Ayaw nilang pumasok agad sa kanika nila mga room.
Rooms.
Partida, tatlo na yung nagpapapasok dyan, di pa rin carry. Grabe talaga. Guys, ayan, kita nyo namili kami today ng phone. Dalawa yung nabili namin kasi yung isa ay pang giveaway! So dahil malapit na tayong mag one million followers dito sa ating Facebook, mamimigay tayo ng isang Vivo phone. Ito na nga po ang ganap, dumaan kami sa mall kanina after namin magsimba at napadaan kami dito sa Vivo. At naisip naman ni Mama na mag-give back naman sa inyo kasi grabe nga po yung love na binibigay nyo sa amin. Kaya naman po namili siya ng phone na ipapag-giveaway sa inyo once na mag-hit tayo ng one million followers. Grabe nga po ang saya namin dito kasi excited kaming ipaalam to sa inyo. Syempre, pina-unbox na rin po natin yan at be, sobrang ganda nga po niya. Pinakita na rin nga po ni Kuya lahat ng mga kasama sa box and be, kumpletong kumpleto na po talaga yan. At ito na nga po ang phone. Good luck sa mananalo sa ating giveaway. So meron tayong isang lucky winner. Ang gagawin nyo lang unang-una ay make sure na naka-follow kayo dito sa aming Facebook page Pangalawa, mag-follow sa aming Instagram. And pangatlo, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel which is Husky Pack T V. And pang-apat, i-download nyo or mag-register din kayo, mag-log in sa link na nasa comment section. At ang panglima po ay mag-share kayo ng limang videos namin dito sa Facebook. So yun lang yung mga mechanics. Madali lang yan. Nasa screen din yan lahat gawin nyo. Nasa comment section din yan. So good luck. Mamimili kami ng winner kapag nag one million na tayo. Good luck sa magiging winner!